Ako si Henry, isang taong gumugol ng kanyang buhay sa paghahanap ng katotohanan upang maunawaan ang Mesiyas, upang manabik sa isang bagay na mas dakila kaysa sa aking sarili. Nagtuturo ako, nag-aaral ako ng Biblia, nagdarasal ako araw-araw, pero deep inside, pakiramdam ko may kulang pa rin na mahalagang piraso. Naiintindihan ko ba talaga ang matagal ko nang pinaniniwalaan? Tapos isang araw, dumating ang sagot sa paraang hindi ko inaasahan. Parang kutsilyong dumampi sa dibdib ko ang sakit. Naging malabo ang lahat sa paligid, umalingawngaw sa malayo ang hiyawan ng mga estudyante. Hindi ko na maramdaman ang bigat ng katawan ko. At pagkatapos, sa isang saglit, nalampasan ko ang linya sa pagitan ng buhay at kamatayan. Pero hindi ako nawawala, umiral pa rin ako, at ang masasaksihan ko ay magpapabago sa akin magpakailanman. Bago ko ikwento ang kwentong ito, sana ay mag-iwan ka ng panalangin, kaisipan o kung ano paman sa iyong puso habang binabasa mo ang mga linyang ito. Please share your feelings kasi baka maantig ang taong naghahanap ng liwanag. Isa akong literature teacher sa isang high school. Nasa kwarenta na ako, matangkad at payat ngunit malakas. Ang aking mukha ay may matatalas na linya ngunit puno ng pagmumuni-muni. Ang aking malalim na asul na mga mata, taratasa, ay tila laging naglalaman ng walang katapusang pag-iisip tungkol sa buhay at pananampalataya. Ang aking bahagyang kulot na dark brown na buhok ay may ilang kulay abong hibla, tanda ng karanasan. Mainit ang boses ko, at sa tuwing nagse-lecture ako, ramdam ko ang maasikasong mga mata ng mga estudyante ko na para bang hinihigop ang bawat salita. Ang aking buhay ay nauugnay sa mga libro at madamdamin na mga lektura. Sa labas ng pagtuturo, gumugugol ako ng oras sa pag-aaral ng Biblia, pananalangin at pagbubulay-bulay sa Mesiyas. Marami akong hindi mabilang na mga tanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan at tungkulin. Ang Mesiyas, sino nga ba siya? Dumating na ba siya o naghihintay pa rin? Kung talagang nag-e-exist siya, bakit hindi ko pa rin maramdaman ang presensya niya? Ang mga hula ay umaalingawngaw sa paglipas ng mga siglo, ngunit ang mga ito ay tila mga pira-piraso lamang sa aking isipan. Nanalangin ako, naghahanap ako, nag-asam ako ng isang tanda. Isang bagay na maaaring magtanggal ng tabing na tumatakip sa katotohanan. Ngunit tila nagkukubli pa rin ang sagot, tinutukso ako sa walang katapusang katahimikan. Ako ay lubos na naniniwala sa Mesiyas nang walang pag-aalinlangan kahit isang sandali. Ngunit ang paniniwala, gaano man katibay, ay hindi mapapalitan ang aktwal na karanasan.
Hindi ko lang nais na malaman ang tungkol sa kanya sa pamamagitan ng mga pahina ng Biblia, ngunit nais kong maramdaman ang kanyang presensya, nais kong masaksihan ng sarili kong mga mata ang katotohanang itinuloy ko sa buong buhay ko. Hinangad ko ang isang paghahayag, isang sandali kung saan mahahawakan ko ang hindi maikakailang katotohanan. Isang araw tulad ng ibang araw, tumayo ako sa podium, masigasig na inihahatid ang bawat salita at bawat konsepto sa aking mga estudyante. Pero bago ko pa matapos ang sasabihin ko, biglang sumikip sa dibdib ko ang matinding sakit. Nayanig ang lahat sa paligid ko, unti-unting lumalabo ang imahe sa harapan ko. Blangko ang isip ko, pakiramdam ko ay hindi na steady ang mga paa ko. Nag-collapse ako, umalingawngaw ang panic na hiyawan. Narinig ko ang ingay ng nagmamadaling mga yabag at ang matinis na tawag ng mga estudyante. Isang grupo ang sumugod para maghanap ng isa pang guro, ang isa pang grupo ay lumuhod sa tabi ko, nalilito at hindi alam ang gagawin. Parang slow motion ang lahat. Ang aking katawan ay naging mabigat, lumubog sa isang tahimik na kadiliman. Dinala ako sa ospital sa critical na kondisyon. Na-diagnose ako ng doktor na may stroke. Ang edad, pressure at ang paghahanap ng mga hindi nasasagot na tanong ay maaring nag-ambag sa sandaling ito. Ngunit ang pinakakahila-hilakbot na bagay ay ang kanilang idineklara na ako ay nahulog sa isang estado ng klinikal na kamatayan. Isang wakas o marahil isang simula. Nasaksihan ko ang lahat. Nakita ko ang aking sarili na nakahiga nang hindi gumagalaw sa isang kama sa ospital. Pinalibutan ako ng mga doktor, sinusubukang iligtas ang aking buhay. Inanunsyo nila na tumigil na sa pagtibok ang puso ko. Isang malupit na katotohanan. Ngunit ang kakaiba ay hindi ako nagpapanik, hindi natatakot. Ako ay manhid, ngunit nadama ang isang hindi kapani-paniwalang kapayapaan. Walang sakit, walang panghihinayang, isang malakas na hatak lang ang humihila sa akin patungo sa pinagmumulan ng purong liwanag. Ang liwanag na iyon ay hindi lamang makinang, ngunit puno rin ng pagmamahal at ganap na katahimikan. Dumaan ako sa, ako sa isang kalsada na hindi tulad ng anumang nakilala ko. Wala itong mga bato, walang alikabokok, walang simula o wakas. Sa halip, ang kalsadang iyon ay umaabot na may mahiwagang kumikinang na mga kulay na patuloy na nagbabago tulad ng isang walang katapusang kalawakan. Hindi ako naglalakad, hindi ako lumilipad, ngunit dinadaanan ko ito, malumanay na parang simoy ng hangin. Hindi ko maramdaman ang bigat ng katawan ko, pero alam kong buhay pa ako. Isang kapayapaan ang bumalot sa akin, kaya nakalimutan ko ang lahat ng dati kong sakit at takot. Pagpasok sa sagradong espasyong iyon, nakatagpo ako ng isang nilalang na nagpapalabas ng walang katapusang kapangyarihan.
Ang Mesiyas, siya ay hindi katulad ng anumang naisip ko. Isang nakasisilaw na liwanag ang sumilay mula sa kanya, hindi lamang maningning, kundi naglalaman din ng kapangyarihan na hindi mailalarawan sa mga salita. Naramdaman ko ang ganap na kamahalan ng kanyang bawat galaw, bawat paghinga, na para bang ang buong sansinukob ay yumuyuko sa harapan ng kanyang presensya. Ang kanyang mga mata ay tumusok sa aking kaluluwa na nagparamdam sa akin na mas maliit kaysa dati, ngunit hindi sa takot, ngunit sa lubos na pagkamangha. Nang banggitin niya ang aking pangalan, ang tinig na iyon ay hindi umalingawngaw tulad ng isang ordinaryong tunog, ngunit tulad ng isang mainit na daloy na tumagos sa kaibuturan ng aking kaluluwa, pinawi ang lahat ng pagdududa at nag-ukit ng walang hanggang katotohanan. Henry, welcome. Napili ka dito para makakita ng ilang bagay. Ang Mesiyas ay hindi lamang isang karakter sa propesiya, hindi lamang isang ideya. Siya ang manunubos, ang katotohanan, ang landas na aking hinahanap. Dinala ako ng Mesiyas sa pamamagitan ng mahiwagang mga pangitain. Nasaksihan ko ang paglikha ng mundo, ang lahat ay gumagana sa perpektong pagkakatugma. Nakikita ko ang pagbagsak ng tao at ang pangako ng isang manunubos. Ang mga hula sa Biblia ay nagkatotoo ng sunod-sunod sa aking paningin. Sa wakas, nasaksihan ko ang sakripisyo ng Mesiyas sa krus, hindi bilang pagkatalo, kundi bilang katuparan ng plano ng kaligtasan. Naiintindihan ko lahat, nabura lahat ng pagdududa sa akin. Nasaksihan ko ang krus. Nakita ko ang kanyang mga sugat na dumudugo, ang kanyang mga huling patak ng pawis na may halong di masusukat na sakit. Nakita ko ang kanyang mga mata, hindi kawalan ng pag-asa, ngunit walang hangganang pag-ibig, isang pag-ibig na sapat na malaki upang pasanin ang mga kasalanan ng lahat ng sangkatauhan. Naramdaman ko ang bawat huling pintig niya, ang bawat mabilis na paghinga na para bang ibinibigay ang lahat. Tumayo ako roon, hindi makatingin sa malayo, hindi makahinga, dahil alam kong nasasaksihan ko ang pinakadakilang sandali sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang unang pangitain ay nagbukas sa harap ng aking mga mata ng isang maluwalhating tanawin, ang paglikha ng mundo sa unang sandali nito. Ang maliwanag na liwanag ay kumakalat sa lahat ng dako, ang bawat agos ng kumikinang na tubig ay tila hinahabi ng pinakamalinis na sinag ng sikat ng araw. Nakita ko ang langit na mataas, bughaw at malawak, mga patlang na puno ng buhay, kung saan pinuri ng lahat ng may buhay ang kadakilaan ng lumikha. Ang lahat ay gumagana sa perpektong pagkakasunod-sunod nang walang anino ng kaguluhan o sakit. Ngunit pagkatapos, ang magandang larawang iyon ay unti-unting nagbago. Nakikita ko na ang sangkatauhan ay nilikha sa larawan ng Diyos, ngunit puno rin ng mga limitasyon ng laman. Nasaksihan ko ang maluwalhating sandali nang ang mga tao ay lumakad sa liwanag, ngunit nakita ko rin silang dumausdos sa pagkahulog at pagrerebelde.
Ang isang maliit na paunang bitak ay mabilis na kumalat sa isang bangin na naghihiwalay sa mga tao mula sa lumikha. Gumapang ang kadiliman sa mundo, na nagdadala ng sakit, kawalan ng pag-asa, at mga araw na nakalimutan sa kasalanan. Nakatayo sa tabi ko, hindi agad nagsalita ang Mesiyas, tahimik lang siyang nagmamasid. Pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang kamay at ang kanyang malakas na tinig ay umalingawngaw. Nakikita mo ba, Henry? Ito ang simula. Ang mga tao ay nahiwalay sa akin, ngunit hindi ko sila iniwan kailanman. Mula nang magsimula ang pagkahulog, isang pangako ang ginawa, isang pangako ng pagtubos, isang tipan na hindi masisira. At ang pangakong iyon ay natupad sa pamamagitan ko. Nahuli ako sa isang serye ng mga pangitain kung saan ang katotohanan ay unti-unting nahayag sa akin na mas malinaw kaysa sa anumang teksto na napag-aralan ko. Nakita ko ang mga propesiya ni Isaias na nagkatotoo ng nagdurusa na lingkod ng isa na hinamak at itinakwil. Sa harap ng aking mga mata, nagpakita ang Mesiyas na dumaranas ng hindi maisip na sakit. Siya ay binugbog, pinahiya, at ang kanyang katawan ay natatakpan ng mga sugat. Ngunit ang kanyang mga mata ay nag-alab pa rin sa pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi matitinag. Naunawaan ko, ang kanyang pagdurusa ay hindi isang trahedya, kundi isang itinakda ng sakripisyo, isang pangako ng pagtubos na umalingawngaw sa simula. Lahat ng mga talata sa Biblia na minsang gumugulo sa akin at nagpagulo sa akin ay ngayon ay kasing linaw ng liwanag ng umaga. Hindi ako sinisisi ng Mesaya sa mga nakaraang hindi pagkakaunawaan. Ngumiti lang siya at kahit papaano nahulog ang bawat layer na tumatakip sa isip ko. Ang katotohanan ay hindi nangangailangan ng katwiran. Ito ay simple, ngunit sapat na makapangyarihan upang ibagsak ang lahat ng mga pagdududa. Nagniningning ito ng maliwanag, tinatanggal ang lahat ng mga pagkiling sa akin. Ang sumunod na pangitain ay bumungad sa aking mga mata na parang isang buhay na pelikula ng buhay ng Mesiyas sa lupa. Nakikita at ako siyang nagtuturo, bawat salitang lumalabas sa kanyang mga labi ay puno ng kapangyarihan at karunungan, tulad ng malinaw na tubig na dumadaloy sa mga kaluluwa ng mga nauuhaw sa katotohanan. Mainit ngunit matalas ang kanyang boses, tumatagos sa bawat tagong sulok ng puso ng nakikinig. Walang sino man ang makatatayo sa harapan niya nang hindi nakadarama ng banal na pagtawag. Nasaksihan kong hinawakan niya ang mga may sakit at agad-agad gumaling sila. Bumangon
Khanitisi.
Bumangon ang mga baldado na katawan para yakapin ang bagong buhay, biglang nagliwanag ang mga bulag na mata na tila ba nahati ng bukang liwayway ang gabi. Sa kanyang mga bisig, ang mga kaluluwang desperado ay nakatagpo ng pag-asa, ang mga wasak na puso ay naayos ng walang kondisyong pag-ibig.
Then I saw a scene that left me speechless. Siya ay yumuko, lumuhod sa harap ng kanyang mga alagad, at hinugasan ang kanilang mga paa. Isang guro, isang makapangyarihan, ngunit nagpapakumbaba tulad ng isang lingkod. Walang royalty, walang pride, talagang kababaang loob. Ang kanyang kadakilaan ay hindi nakasalalay sa kapangyarihan, ngunit sa pag-ibig na nagpapakumbaba sa kanyang sarili upang maglingkod. Ngunit pagkatapos, nagbago ang paningin. Nakikita ko siya sa krus. Dinadala niya ang lahat ng sakit ng sangkatauhan, bawat hagupit, bawat panunuya, bawat patak ng dugo ay hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa mundo. Na ang kamatayan ay hindi isang kabiguan. Ito ang katuparan ng plano ng pagtubos, ang pinakamalaking sakripisyo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ngunit ang higit na ikinagulat ko ay hindi lamang ang sakit na tiniis niya, kundi ang pag-ibig na nag-aalab pa rin sa loob niya sa kabila ng malupit na pagtrato. Nakita ko ang Mesiyas na nakatayo sa harap ng isang tao, ang kanyang mga mata ay puno ng panghihinayang at ang bigat ng kasalanan. Ang lalaking iyon ay hindi naglakas loob na itaas ang kanyang ulo, nanginginig ang kanyang mga kamay, na para bang hindi siya karapat-dapat na tumingin sa nasa harapan niya. Ngunit pagkatapos, marahang itinaas ng Mesiyas ang kanyang baba, tumingin ng diretso sa mga mata na puno ng kawalan ng pag-asa at sinabi, "Napatawad ka na." Ang kanyang salita ay higit pa sa isang pahayag. Ito ay isang pagpapalaya, isang kumpletong pagbabago. Nasaksihan ko ang mahimalang pagbabago sa mukha ng lalaking iyon, mula sa takot hanggang sa pagkagulat, mula sa pagkamangha hanggang sa pagpatak ng mga luha sa kaligayahan. Sa sandaling iyon, bigla kong naintindihan ang isang bagay. Ang pagpapatawad ay hindi lamang isang aksyon, kundi ang esensya ng pag-ibig. Ipinaliwanag sa akin ng Mesiyas na ang kanyang pagpapatawad ay walang hanggan, walang masyadong malayo para matubos, walang kaluluwang napakarumi para linisin. Hindi ako nakaimik dahil alam kong nahirapan din akong magpatawad, kapwa sa iba at sa sarili ko. Ngunit ngayon, nang masaksihan ko ang walang pasubaling pagpapatawad mula sa Mesiyas, alam kong nagbago na ako magpakailanman. Binigyan ako ng Mesiyas ng isang mahalagang misyon, isang napakalaking responsibilidad. Bumalik sa mundo upang magpatotoo sa katotohanan. Hindi niya ako hiniling na makipagtalo o kumbinsihin ang sinuman, ngunit ibahagi lamang ang karanasang ito na nagbibigay liwanag sa landas para sa mga naghahanap ng katotohanan. Tumingin siya sa akin ng may mga mata na puno ng panghihikayat at nagsabi, "Bumalik ka, Henry.
Ikaw ay pinili upang dalhin ang liwanag na ito sa mga nawawala. Tulungan silang matanto na ako ang manunubos, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Bigla akong nakaramdam ng kabaligtaran na atraksyon. Hinila ako patungo sa aking katawan, na parang may hindi nakikita ngunit makapangyarihang kamay ang nagpapabalik sa akin. Nang imulat ko ang aking mga mata, unti-unting lumiwanag ang malabong eksena sa harapan ko. Ang mga maliliwanag na puting ilaw at makina ay gumawa ng tuloy-tuloy na tunog. Nakita ko ang mga doktor at nurse na abala sa paligid ko, ang iba ay lumuluha sa emosyon, ang iba naman ay tila hindi makapaniwala sa nangyayari. Ang isa sa kanila ay bumulalas, bumalik na siya. Pero hindi lang sila, nandun din ang pamilya ko. Narinig ko ang nasasakal na sigaw ng aking ina, ang mga mata ng aking ama ay puno ng saya na may halong gulat, may humawak sa kamay ko, isang mainit na haplos na parabang nagpapatunay na nakabalik na talaga ako. Naramdaman ko ang malalim na pagbabago sa aking kaluluwa. Hindi na ako ang parehong tao. Nakita ko, naunawaan at ngayon ay nagdadala ako ng bagong misyon, isang landas na hindi na maibabalik. Mula sa araw na iyon, inilaan ko ang natitirang bahagi ng aking buhay sa pagsasagawa ng aking misyon. Nang gumaling ako, sinabi ko kaagad sa lahat ng makikinig. Umaasa ako na ang mahiwagang karanasang ito ay makakatulong sa kanila na makahanap ng pananampalataya, pero walang naniniwala sa akin. Nagtawanan ang mga kaibigan ko, akala nila ako ay minumulto o mas masama, minumulto. Ang ilang mga tao ay umiling sa pagkadismaya na iniisip na ako ay nawala sa aking isip pagkatapos ng stroke. Pero hindi ko hinayaang madamay ako sa kanilang pagdududa. Naiintindihan ko na ang Mesiyas ay hindi lamang isang malabong paniniwala kundi isang buhay na katotohanan. Hindi ako nakikipagtalo, hindi ako nagsisikap na kumbinsihin ang sinuman. I share ko lang ang story ko, leading those who lost to find the truth. At maniwala man sila o hindi, alam kong nagbago na ako ng tuluyan. Sinimulan ko ang aking paglalakbay sa pamamagitan ng pagsusulat ng lahat ng nakita ko sa pangitain. Sumulat ako tungkol sa kagandahan at balanse ng paglikha, tungkol sa pagkahulog ng tao mula sa biyaya, at tungkol sa natupad na pangako ng pagtubos. Ilang araw akong nagdarasal at nagmumuni-muni, naghahanap ng patnubay sa aking susunod na hakbang. Pagkatapos ng labis na pagsisikap, sa wakas ay nakakita ako ng magandang resulta. Unti-unting napagtanto ng mga tao sa paligid ko ang mahimalang pagbabago sa aking pagkatao. Hindi na ako isang gurong pampanitikan lamang, ngunit ngayon ay nagpapakita ako ng kapayapaan at matatag na pananampalataya. Noong una ay nagdududa pa sila, nakatingin pa rin sa akin ng nagtatanong na mga mata.
Pero unti-unti, nadarama nila ang sinseridad sa bawat salitang sinasabi ko, sa paraan ng pamumuhay at pakikitungo ko sa mga tao. Nakinig ang aking mga estudyante sa mga salitang ibinahagi ko ng may pagkamausisa at pagtataka. May mga taong naniniwala, may mga nag-aalangan pa, ngunit walang makakaila na may napaka-espesyal na nangyari sa akin. Ang pagbabago sa akin ay hindi isang panandaliang kwento, ngunit isang malalim na pagbabago, isang paglalakbay na aking pinagdaanan upang mahanap ang katotohanan. Isang hapon, habang nakaupo ako sa ilalim ng lilim ng isang malaking puno sa campus, may isang estudyanteng lumapit sa akin at nagtanong, "Teacher, ano ba talaga ang nangyari sa iyo? Sabi ng mga tao namatay ka at nabuhay ka, totoo ba?" Napatingin ako sa batang estudyante, puno ng simpatiya at pagmamahal ang mga mata ko. Sinimulan kong sabihin ang aking kwento, ngunit hindi sa tono ng isang mangangaral, ngunit ng isang taong nakaranas ng katotohanan. Unti-unting kumalat ang kwento ko, hindi lang sa paaralan kundi pati na rin sa paligid. Hindi ako naghahanap upang bumuo ng isang kilusan, hindi ako naghahanap ng katanyagan o kapangyarihan. Pinatotohanan ko lang ang aking nakita at nalalaman. Dinadalaw ko ang mga naghihirap, ang mga may sakit, ang mga nawawalan ng direksyon sa buhay. Tinutulungan ko silang makahanap ng pananampalataya hindi sa dahilan, kundi sa aking mapagmahal na presensya. Habang lumilipas ang panahon, mas marami akong oras sa pagsusulat. Inirecord ko hindi lamang ang aking mga karanasan, kundi pati na rin ang natutuhan ko sa Biblia. Mga aral tungkol sa pananampalataya, pag-ibig, at pagsasakripisyo. Sumulat ako hindi para manghimok, ngunit para ang mga nauuhaw sa katotohanan ay makahanap ng liwanag sa pamamagitan ng aking kwento. At himalang kumalat ang mga artikulong iyon na nakaantig sa mga kakaibang kaluluwa na hindi ko pa nakikilala. Nakatanggap ako ng mga liham mula sa mga taong nagsasabing, natagpuan na nilang muli ang kanilang pananampalataya at natagpuan ang landas kung saan sila minsan naligaw ng landas. Iyon ang nagpabatid sa akin na ang aking misyon ay hindi walang kabuluhan. Pagkalipas ng maraming taon, noong matanda na ako, nakaupo ako sa tabi ng bintana, pinagmamasdan ang paglubog ng araw sa ibabaw ng tanawin. Alam kong naubos na ang oras ko, pero hindi ako natatakot dahil natapos ko na ang aking misyon. Nabuhay ako ng walang pag-aalinlangan, walang pagsisisi. Alam ko na ang daan sa hinaharap ay hindi isang wakas, ngunit isang pagbabalik, pabalik sa walang hanggang liwanag, pabalik sa Mesiyas. This time, hindi na ako nakalaban. Ipinikit ko ang aking mga mata at naramdaman ko ang isang pamilyar na liwanag na yumakap sa akin. Nakarinig ako ng mga bulong, hindi ng mundo, kundi ng isang mas malaki, mas malawak na katotohanan. At pagkatapos ay pinasok ko ito na may pusong puno ng kapayapaan. Ngunit ang aking kwento ay hindi nagtatapos sa kamatayan. Patuloy itong nabubuhay sa mga aklat na aking naiwan, sa mga salitang binigkas ko, at sa mga pusong naantig ko.
Ang aking paglalakbay sa reinkarnasyon ay isang testamento sa isang hindi maikakaila na katotohanan. Ang Mesiyas ay hindi lamang isang abstract na konsepto, ngunit isang buhay na katotohanan palaging gumagabay sa mga naghahanap ng katotohanan. Hindi lamang ito ang sagot na hinahanap ko sa buong buhay ko, kundi pati na rin ang dakilang pag-ibig na ibinigay niya sa sangkatauhan. Isang walang hanggan, walang limitasyong pag-ibig, isang pangakong hindi kukupas. At iyon ang gusto kong malaman ng mundo. Natapos ko na ang responsibilidad ko, hindi lamang nahanap ko ang sagot, natagpuan ko ang isang bagay na higit pa riyan. Isang pag-ibig na sumasaklaw sa sansinukob, ang pag-ibig ng Mesiyas para sa sangkatauhan. Ang pag-ibig na iyon ay walang hangganan, hindi nakatali ng panahon o espasyo. Ito ay naroroon sa pagpapatawad, sa sakripisyo, sa liwanag na umaakay sa mga nawawalang kaluluwa pabalik. Hindi na ako nagdududa, hindi na ako naghahanap. Ngayon, nabubuhay ako sa katotohanan, sa biyaya, at sa kanyang walang hangganang pag-ibig. At iyon ang gusto kong malaman ng mundo.